Taga-Corinto, Kabanata Lima, Berso Labimpito.
Ay, wala. Ay, siya la.
Ito ang kwento ko na nagsimula sa una kong pagliko. Ako si Cheyselle Ann Magno, nakatira sa Gud, San Isidro.
Wow.
Noong una ay hindi mo masasabing isang Kristiyano. Ano? Paano? Gumagawa kasi ako ng makamundo. Tulad ng ibang mga tao, ako ay hindi nalalayo. Hindi maunawaan kung anong pag-uugali ang meron ako. Hindi maintindihan kung anong takbo ng isip ko.
Sige na. Champion agad to.
Tulad ng ibang tao, makasalanan din ako. Sa ilang beses na pag-ikot ng mundo, talagang makikita mong wala pa ring pagbabago. Patuloy lang sa paggawa ng makamundo, patuloy lang sa maling pagliko. Isang araw nang minsan ako ay nakaupo. Naalala ko pa ito ay buwan ng Hulyo. Lumapit sa akin itong isang Kristiyano. Pinapili niya ako. Saan ka na liliko? Saan nga ba ako liliko? Bakit biglang may daang makitid na dito? Hindi ko lamang ba ito napansin o talagang wala lang ako sa wisyo? Isip ko ay gulong-gulo, puso ko ay litong-lito. Handa na ba ako dito? Kaya ko bang lumakad sa daanang ito? Paano ang nakaraan ko? Paano na ang nakagawian ko? Paano na ang mundong iiwanan ko? Ano ba talagang gagawin ko? Kailangan ba talagang pumili ako? Kailangan ko na ba talagang lumiko? Hindi ba pwedeng dito muna ako? Hindi ba pwedeng saka na ako? Sa bawat salitang iyon na lumalabas sa labi ko, isang tinig ang siyang narinig ng tenga ko. Halika dito. Halika dito at tanggapin mo ako. Unti-unting lumalakad ang mga paa ko. Hindi ito panaginip, yun ang alam ko. Sa bawat hakbang ko, luha sa mata ko'y unti-unting tumutulo. Ang maliliit na hakbang ko'y naging lakad takbo. Ang luha ko'y patuloy sa pagtulo. Ramdam ko ang lakas ng pagtibok ng puso ko.
Winner na.
Lahat ng alalahanin ko'y bigla na lamang naglaho. Patuloy ako sa pagtakbo. Patuloy na umiikot ang mundo.
Wala na.
Patuloy na tumitibok ang puso ko. Patuloy na nasasabik ako. Nang bigla akong huminto.
Patuloy sa pagdaloy ang luha ko. Lumalakas pati ang paghikbi ko. Hindi dahil sa napagod na ako.
Panalo na 'to.
Hindi dahil pinagsisihan ko. Hindi dahil nagdalawang isip ako. Kundi dahil sa saya na nararamdaman ko. Kundi dahil nakita ko ang unti-unti kong pagbabago. Pagbabagong nakuha ko dahil sa aking pagliko. Pagbabagong nakamit ko dahil sa pagtanggap ko sa Panginoon ng buong puso. Hindi ko sukat akalain na mararanasan ko ito. Ganito pala ang buhay ng isang Kristiyano. Ako ay nakipag-isa kay Hesukristo. Sa pagpikit ko ay lumubog na ang dating ako at sa pag-ahon ko, napalitan na ng bago. Wala na ang dating pagkatao. Ito na ang bagong ako. Patuloy na naglalakad sa daanang ito, sa daang makitid na pinili ko. Ako ay nandito kasama si Kristo.